Ito yung moment na napakasakit na nararamdaman ko sa buong buhay ko. At big shoutout rin sa lahat ng mga O F W na tinitiis at ginagawa ang lahat para sa buong pamilya. Dahil ito yung araw na ako na may babalik sa ibang bansa at sila'y iiwan ko at magkakalayo-layo na naman kami muli. Masakit man pero kailangan kong tiisin lahat para sa kanila. Parang napipil ko na napakadali ang araw ko sa pagstay ko sa Pinas.
Para
Masakit man ang ginawa kong pag-iwan sa kanila, sinasabi ko sa sarili ko balang araw ay magkakasama rin tayo muli. Hindi pa man sa ngayong panahon, alam ko na darating ang panahon at tamang panahon na ibinigay sa akin ng Diyos na tayo muling magkakasama. Mga anak, tandaan nyo, gagawin ni Daddy ang lahat para maibigay sa inyo ang magandang kinabukasan na pinapangarap ko sa inyo.
Kahit
Kahit pa man ang init at lamig, pagod na aking nararamdaman at kahit na maging alipin dito sa ibang bansa, ang lahat ng yan ay kakayanin ni Daddy para sa inyo.
at
Dahil ang lahat ng pagod ng aking nararamdaman, kayo ang aking lakas. Dahil kayo ang inspirasyon ko kung bakit ako lumalaban sa hamon ng buhay sa bawat araw.
tang
Tangi ko lang hiling sa inyo na tanging alagaan nyo ang inyong sarili kahit na si Daddy ay nasa malayo. At dito nga na time ay nagbabay kiss na ako sa kanila kahit hindi nila alam na ako'y aalis na pala. At dito nga itong dalawa kong anak ay akala ko hindi talaga sila magigising. At dito nga ay akala ko hindi talaga sila gigising dahil naman sa sarap ng kani-kanilang tulog. Diyan nga ay tiningnan ko muna sila bago ako alis. Napakasakit sa loob ko ang mga pangyayaring ito pero ito'y kailangan kong tanggapin at titiisin. At dito nga ay umalis na ako dito sa kwarto at para mag-prepare at aalis na, at ito yung emotional na nangyari. At time check sa ating orasan, alas kwatro diyes at ako'y aalis na sana dyan na time. At ito yung sumunod na nangyari sa aming mag-ama. Nang biglang gumising yung aking bunso, dyan ay hindi niya gustong aalis ako at kahit natulog na tulog pa yung kanyang mga mata sa oras na ito. At dyan nga ay gumising rin yung aking panganay na si Sky at dyan ay lalo akong nasaktan sa aking nararamdaman. Kaya big shoutout talaga sa lahat ng mga O F W, sa ating lahat ng mga nanay, tatay, ate at kuya. Dahil alam nyo sa totoo lang ay hindi talaga madali at basta-basta ang magiging isang O F W. Dahil isa sa pinakakalaban naming mga O F W ay ang homesick. At kung nakita nyo ang inyong mister o misis, kung sino man sa inyo ang nasa abroad na masaya at nasa magandang place sila, Huwag niyo sanang pagdudahan dahil sa totoo lang nililibang nila ang kanilang sarili dahil sa aming kalaban na walang iba kundi ang homesick.
At kung
Dahil alam niyo sa totoo lang, pag ang homesick ay tumama sa amin, iwan ko lang. Dahil ang aming Panginoong Diyos na lang ang magbibigay lakas sa aming puso. At dito nga habang umiiyak sila ay ni-explain ko sa kanila ang mga pangarap ko para sa kanila.
Balik si Daddy, maningkamot si Daddy na makatukod tag balay. Mm. Maningkamot si Daddy sa abroad, okay? Para na ay ma kwarta mapatindog balay. Ha? Yeah, maningkamot mo eskwela diri ha. Balik na din si Daddy. Dili magsige og ulan ha. Dili mo sig away ha. Adto lang mo ilang lulaw niya. Okay? Tawag lang Daddy na ha. Tingnan sa airport.
Diyan nga ay habang umiiyak ako ay ni-explain ko at pinaintindi ko sa aking bunso at ito'y para maintindihan niya. At ito yung panganay ko ay nakakaintindi rin dahil nag-usap na kami kung bakit ako babalik sa ibang bansa.
Okay.
Dahil pinaliwanag ko sa kanya ang aming mga pangarap at ito'y naiintindihan naman niya. Kaya sa lahat ng mga O F W, lumaban lang tayo sa buhay dahil maaayos rin ang lahat. At dyan nga ay kailangan kong lakasan ang aking loob para sa kanila. Diyan nga sabi ko sa anak ko, apat lang natulog at ako'y babalik na rin.
Wala lang katulog. Upat lang katulog, balik din si Daddy diri. Okay? Ha? Okay?
Noon kasi nung iniwan ko yung aking bunso ay ten months old pa lang siya.
Dali na Daddy.
At alam ko na naisip ng aking anak na napakasaya pala kung merong papa palagi sa tabi niya. At pagkatapos ko silang pinagsabihan at pinaintindi ang lahat at ito ay aalis na ako at niyakap ko muna sila.
Dito dito sa balik na yan. Dito dito.
At ito pala ang aso namin na si Bibi Akira. Ito'y tumahol siya at nagbabay na rin siya.
Naog na, sige na.
Di na kali. Tawag na ito. Bye-bye. Bye-bye.
At big shoutout din pala sa asawa ko na sana ay alagaan mo sila palagi sa bawat araw. At mag-ingat kayo sa araw-araw dahil pinapangako ko sa inyo na balang araw pag maayos ang lahat, tayo'y magkakasama na muli. At wala nang sinuman ang aalis pa sa atin.
And again, big shout out sa akoang pamilya, sa akong asawa, sa akong mga anak, sa akong mama, sa akong papa, sa akong ate, sa akong kuya, sa akong mga pag-umangkog bayaw, mga iyaan ug uyuan ug mga kaigagawan. Shout out po sa inyo.
Amping
Amping mo permanente ug dinhi lang taman ang atong video. Salamat and bye bye. See you soon, Pinas.